Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, isang bagong ebidensya nga ang nakuha nito ni Sky at Obet mula sa C C T V at ngayon ay umiikot na kay Cecil Acosta ang investigasyon sapagkat nakita ito sa C C T V at nagsinungaling siya na siya ay out of the country nung gabi ng awarding na ang totoo ay nagpunta pa pala ito ng Northford ngunit hindi ito nagpakita sa lahat. So mukhang mayroong isang uh, uh, mangyayari or uh, malalaman ng nangyari nga dito kay Luna dahil makikita na magkasama sila noong gabing iyon at halos kaladkad pa nga ito ni Cecil kung kaya't paaminin pilit ni Tanya ito subalit hindi pa rin siya magsasalita. Samantala nagkaisa nga lahat dito nga sa Northford at nagwelga pa nga sila at sinasabi na ginagamit ng mga Acosta ang kanilang posisyon para uh, ligawin ang kaso at uh, hindi mabigyan ng tamang hustisya itong si Luna. Samantala ito nga si Gov William ay uh, galit na galit kay Cecil dahil nga sa nangyari nga investigasyon at sinabi ni Cecil na hindi siya papayag na isang kalan nga siya ng kanyang asawa. Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.